Parts, ano nangyari?
Ewan ko dito, ano, nagloko.
Ah, hello! Nice to meet you. Speaking kay Riders.
Namin.
Shoutout po pala sa mga magulang ko.
Dottiya.
Saan tayo punta nito?
Yeah, diretso na yan. Kung saan makapunta. Yo, yo, what's up mga tol? Ngayon po ay pupunta kami sa Kamay ni Jesus.
Dito kami. Yung Pajeta.
Medyo madilim po kasi alas 4 pa lang ako ng madaling araw at paalis pa lang kami. Ayan, marami kami ngayon. At ayan, si Billy. So, babiyahe kami ngayon papuntang Kamay ni Jesus. Ingat sa ating lahat. Dito po kami ngayon sa Caltex, pag-aantayan. Ay, nagpapagas po sila. At ito yung iba namin kasama. Ayan. Mga ilang oras biyahe natin?
Estimated mga 3 hours.
3 hours? My goodness. Madilim pa eh. Madilim pa kasi madaling araw pa lang. Ano pa lang, 4:30. Puntahan natin itong mga nagpapagas. Ano ginagawa mo, Pards? Papagas ka?
Oo, pagas ako.
Full tank, full tank, full tank. Full tank. Hanggang Baguio na yan, hanggang Baguio na.
Dati. Oo. Ikot na to, ikot. Walang iwanan ha.
Ito kami. Saan tayo pupunta ngayon, Pards?
Baguio.
Baguio, Baguio.
Oo, Baguio. Wala, huwag kayo magdidikitan. Walang dikitan. Para ano.
Saan tayo pupunta ngayon, Bes?
Sa ano, sa Kamay ni Jesus. Sa Lucban, Quezon ba yon? Lucban, Quezon. Malayo, tanghali na tayo, maliwanag na.
Okay.
Tangina, lalo
So ngayon, babiyahe na kami mga tol, no? Palukbang Quezon kami ngayon. So, ingat sa amin. Tara. Ito po, bumibiyahe na kami pa Quezon. At medyo traffic. Traffic, traffic. Medyo baka tanghaliin kami ngayon. Baka tanghaliin. Jo Marie po, oh.
Oh, dito, dito. Dito tayo galing. Oh, dito sa ilaw.
Naliligaw po tayo ngayon.
Baka yung nilikuan kanina, be. Creepy kanina.
Pinapakaliwa tayo kanina eh.
Naliligaw na rin po kami. Saan nangyari?
Sa tapunta na ito?
Eh, diretso na yan, kung saan makapunta.
Hindi pa naman nandiyan na yung malapit. Nililigawan nga ng rider.
Oo, yung bumalik. Yung biglang liligaw yung dalawang rider doon.
Bigla sa liligaw eh.
Dati kasama yon?
Ah. Hindi ko pa mabangga yun eh.
Yung kanina may biglang lumiko.
So, babalik po kami, mga tol.
Sabi ko yung gasoline station, mata, ihi na ako.
Ingay! So, babalik po kami kasi niligaw kami ng way.
Sinungaling yung Western eh.
Ha?
Sinungaling.
Nagre-reroute na nagre-reroute.
Ano nangyari? Saan tayo?
Naliligaw tayo. O pupunta na tayo sa ano, sa Bacolod.
So, babalik tayo, babalik.
O, babalik tayo. Pero malapit na tayo.
Tapos flat pa to. Ang bilis-bilis na ng gewang. Nasaan tayo?
Hindi ko na alam kung nasan tayo, pero makakarating tayo. Doon sa sinasabi ni Uncle, ambot-ambot na. Mamaya mo na yan, sabi mo na.
Babawasan natin yung gulong.
Hangin, be.
Ay, yung babawasan natin yung hangin kasi ano eh, matigas, gumigewang. Yan, okay na yan, okay na. Ayan to.
So, nandito na kami ngayon sa ano? Doon kami sa Liliw, sa simbahan ng St. John the Baptist.
Shoutout po pala sa mga magulang ko.
Lo!
Pakita mo yung sumisenyas ng pan-TikTok. Ito.
Paano?
Ito.
Tam, excuse, sorry.
Ito.
Tam, paano yung senyas?
Ayun na, sumenyas ng gano'n, no? Hindi ko alam kung liliko o
Sumenyas sila. Doon na, bilisan mo.
Senyas, yung senyas nandun na mismo sa lubak. Bagad.
Ano yan sa akin?
Friends, oh, sa akin.
Ano nangyari, pre?
Hindi, kailangan pangontra. Meron kang ano, mga open wrench.
Parts, ano nangyari?
Ewan ko dito, ano, nagloko.
Ano yan?
Nagloko yung mayari.
Pahatak na ako.
May dalang tali.
Hindi.
May dalang tali yan.
Pahatak na ako, pahatak na ako.
O, ayan po, may nakita silang ano, halaman.
Nagnanakaw kami ng halaman.
Di kumuha ng halaman dahil kailangan nyo ng budget. Tara, dito tayo.
Benta po ako para panggas.
So tumigil po kami rito sa kabundukan ng ano.
Kasi ang tropa naming TikTokeris.
Kasi may tropa kaming TikTokeris, bumigay yung motor niya dahil yung paa niya nakataas eh.
Paligpitan dyan, pre.
So ito po.
Adjuster muna.
Ah.
Maigi ka mo.
Tam, TikTok lang yan, Tam.
Gate, pansinin mo naman ako.
Buti hindi tayo dun sa may pababa.
Oh.
Mamaya kinain ko yung kadena.
Ay, pansinin mo.
Buti mabagal ang takbo. Bagal naman ni Tami.
Oy, ano yan?
May dala siya panghatak. Ready na siya.
Alayin mo na yung gulong, pre. Alayin mo na.
Alayin mo na, alayin mo na. Tabingi. Ano yan?
Hindi ko alam tawag pero mahal yan.
Ano yan? Pekas-pekas.
Nagloko, nagloko.
Nagloko?
Oo.
Hirap talaga ngayon, nagloloko eh.
Pati driver, nagloko.
Nandito na po kami sa Kamay ni Jesus at kailangan niya ng face shield para makapasok. Buti na meron kaming dala. So dumating kami rito ng 8:40. Umulan, umaaraw, mahirap yung daan. Pababa, pataas, paliko-liko. Pero okay, dito na kami ngayon. Tara, pasok tayo sa loob.
Nasa may halaman. May tandaan kaya. May mga facial naman pala kayo eh.
Wala ka ba, pre? Face shield na to.
May face shield kami te!
Face shield na, makapasok na kami.
Marami na pong tao sa kami nito. Dapat nga po hindi kayo makakapasok kasi bawal po talaga ang walang travel pass.
Boss, salamat dito, boss ha.
Meron po kami travel pass.
Hindi, iba po.
Kasi sabi po kami. Nasiraan pa oh.
Pwede ka magpahatak pa.
Papahatak na sana eh.
Yo, what's up mga tol? Nandito na kami ngayon sa loob ng Kamay ni Jesus. At nabudol kami sa face shield kasi kailangan daw naka-face shield.
Pag di ka bumili, hanapan ka travel pass.
Pag hindi ka bumili, hanapan travel pass. Ayan, ito yung mga kasama natin.
Tulis, andito na kami, Tulis. Binabati ka namin dyan kung nasa ka man, masaya ka ha.
Nandito na kami oh.
Nandito na kami.
Nasiraan po.
<laughs>
Let's go!
Sinimulan pong itayo ang Kamay ni Jesus noong February 2020 at ito po ay matatagpuan sa Barangay Tinamnan, Lucban, Quezon. Ito po ang Via Dolorosa Grotto. Dito po ay makikita natin ang 14 Stations of the Cross. Meron ho siyang 292 steps sa kaliwang bahagi at 278 steps naman po sa kaliwa. Dito po ay masasaksihan natin ang pinagdaanan ni Jesus Christ, yung pagpapahirap sa Kanya. Pinako sa krus, namatay, inilibing, at muling nabuhay.
Ito po, marami na pong nagreklamo ng gutom.
Ayun ho, dito yung nag-work.
Ako daw yung ano rito, ordinero.
Sideline para makita yung nakasulat.
Huwag lang labas yung leg mo.
Hi, hello! Nice to meet you. Speaking kay RIDES.
Umulan na po, umulan ng umulan. Umulan, umaraw.
Masaya madam.
Mga ka-Jolly Boy.
Kahit wala na akong kasama, tutuloy kami nito eh.
Dito kami sumilong kay Noah's Ark. Lalabas na po kami. Kasi gutom na kami lahat. Tinapay na lang bumubuhay sa amin. O tara, habang walang ulan. Tara, may makakain na naman dyan sa labas eh. Bibili na lang si Tommy ng soft drinks.
<laughs> Sabi tama, hindi ako soft drinks.
So, nakaalis na po kami sa kamay ni Jesus at kakain na po kami dahil mga gutom na. At ito ang itsura namin ngayon. <laughs> Dahil inabot po kami ng ulan, nakisilong kami rito sa hindi namin alam kung ano to. Ayan, parang barracks ng mga ano. Nadaanan lang ho namin sa highway. Kaya ngayon kakain muna kami. Pre, maraming kanin dito, pre! Leader of the gang. Oh, pauwi na ho kami ngayon mga tol at ingat sa amin. Ayun sila. So yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kapayapaan at pag-ibig po para sa ating lahat. Peace out!